Napatingin si Sally sa orasan na nasa dingding. Ganap ng ikasampu ng gabi. Nauna nang nagpahinga ang asawang si Gabino dahil pagod ito sa trabaho. Dahil hindi siya sanay na matulog ng gabi na hindi naglilinis ng katawan, kaya pumasok siya sa banyo upang maligo. Masarap kasing matulog na presko ang pakiramdam. Isa pa'y magiging mabango siya at magiging kaakit-akit sa kanyang asawa. Napangiti siya sa kung anumang kanyang iniisip. Wala namang masama dahil mag-asawa sila. Pagkatapos maglinis ng katawan, ay lumabas na siya sa banyo. Kinuha niya ang bagong biling body lotion sa kanyang drawer. Galing iyon kay Gabino, regalo sa kanya at sa unang pagkakataon na gagamitin niya dahil naubos na ang body lotion na kanyang ginagamit. Ayon kay Gabino, nabili niya ang body lotion sa isang bagong bukas na tindahan malapit sa trabaho. Imported ang mga tinda doon at naisipan niyang ibili si Sally dahil nagustuhan niya ang amoy nito. Naglagay si Sally ng body lotion sa kanyang palad. Gamit ang isa pang palad ay kinalat niya ito, saka inilagay sa kanyang braso, katawan, hanggang sa hita, binti at sakong. Kakaiba ang bangong hatid nito. Noon lamang siya nakaamoy ng ganoon. Masarap sa ilong at tila ba nanunuot ang banayad na amoy sa kanyang katawan. Tapos na niyang lagyan ng body lotion ang buong katawan. Handa na siyang tumabi sa natutulog na asawa. Subalit may kakaibang hatid sa kanya ang pagkakalagay niya ng body lotion sa kanyang katawan. Uminit ang kanyang pakiramdam. May nararamdaman siyang pangangailangan na tanging ang asawang si Gabino lamang ang makapagbibigay. Hindi siya nagdalawang isip at siya na ang gumawa ng paraan para maibsan ang uhaw na nararamdaman. Nagising si Gabino sa ginagawang paghalik ni Sally sa katawan nito. Batid na ng lalaki ang ipinahihiwatig ni Sally, kaya ibinigay niya ang ibig nitong mangyari. Napuno ng pag-ibig ang silidang mag-asawa. Ang init ng katawan na nararamdaman ng bawat isa ay kanilang pinakawalan. Pagod na pagod si Gabino pagkatapos na may nangyari sa kanila. Subalit si Sally ay tila hindi pa rin kontento. Nakatulog na uli si Gabino sa pagod. Samantalang si Sally ay nananatiling gising. Hindi nawawala ang init ng katawan na kanyang nararamdaman. Bumangon sa kama si Sally at kinuha ang manipis na damit pantulog. Isinuot niya yon. Nanatiling mainit pa rin ang kanyang pakiramdam. Ang init na yon ay lalo pang naragdagan. Pakiwari niya nilalagnat siya. Umalis siya sa kama para lumabas dahil ang kailangan niya ngayon ay hangin upang maibsan ang init na kanyang nararamdaman.
Subalit bago pa siya makalabas ng silid, ay umapoy ang kanyang braso. Ganun na lamang ang takot nito na napasigaw pa. Nagising si Gabino at nakita ang nangyari kay Sally. Gabino, tulungan mo ako! Umaapoy ang katawan ko! Nataranta si Gabino at hindi alam ang gagawin. Subalit ganun na lamang ang pagtataka ni Gabino dahil tanging si Sally lamang nasusunog. Hindi nadadamay ang ibang gamit na naroon sa bahay na nahahawakan ni Sally. At bago pa makakilos si Gabino, ay nakita niya na mula sa apoy na nasa katawan ni Sally ay isang imahe ang nabuo at nag-anyong isang taong apoy. Ganun na lamang ang sindak ni Gabino dahil ang imahe na nilikha ng apoy ay naging isang tao. May sungay at buntot ito, isang nilalang na mula sa impyerno. Siya si Satanas. Nakabibingi ang halakhak nito. Hindi makakilos si Gabino at kitang-kita ng kanyang mga mata na isinama nito ang asawang si Sally. Kaya hanggang sa tuluyang nawala ang mga ito sa paningin niya. Saka siya nawala ng malay sa hindi maipaliwanag na dahilan. Ginising si Gabino ng mga tunog ng cellphone. Hindi ito sa kanya kundi sa asawang si Sally. Numero lamang ang nakarehistro at walang pangalan. Wala iyon sa phone book ng cellphone ni Sally. Huwag mo na akong hanapin. Bahala na ako sa buhay ko, Gabino. Iyon ang mensahe mula kay Sally. Naalala niya ang nangyari ng gabing yon. Hindi siya sigurado kung totoo ba ang nakita niya o isang panaginip lamang. Ang tanging alam niya, matagal nang naglalaro ng apoy si Sally at may kinatatagpo itong lalaki. Tuluyan nang nagpasunog sa apoy ang taksil niyang asawa. Kung sino man o siya man ay kampo ni Satanas, hindi na siya interesado pa. Basta ang alam niya, sa kanyang sarili ay hindi niya kailangan ang asawang taksil at naglalaro ng apoy.